Isang nakakakilabot na liham ang aking natanggap mula sa isang lalaking minsang nakoma, ngunit ang kanyang kaluluwa ay napadpad sa isang lugar na tinatawag nilang Biringan. Isang mundong puno ng mga pamilyar na mukha, mga tukso, at mga bitag na hindi madaling takasan. Ano nga ba ang nangyari sa kanya sa pagitan ng buhay at kamatayan? Ako si Mister Kira at ito ang kanyang kwento. Ako si Noel Vergara. Wala akong maisip na mas tumpak na paraan para magsimula kundi sa gabing iyon na binago ang lahat. Isang ordinaryong araw lang sana, galing ako sa trabaho, pagod, pero sabik na makauwi. Ngunit sa isang iglap, isang malakas na pagbangga sa kalsada ang nagtulak sa akin sa pagitan ng buhay at kamatayan. Naramdaman ko ang bigat sa aking dibdib, ang tunog ng mga taong sumisigaw, at ang unti-unting paglabo ng aking paningin. Hanggang sa dumilim ang lahat. Akala ko iyon na ang huli. Pero nagising akong muli, ngunit hindi sa ospital at hindi rin sa mundong nakasanayan ko. Nasa isang lugar ako na hindi ko maipaliwanag. Ang paligid ay tila baryo, ngunit may kakaibang liwanag na bumabalot dito. Ang mga puno ay masyadong berde, masyadong buhay. Ang mga bahay ay parang luma, ngunit kakaiba ang kinang, para bang hindi sila dinadapuan ng alikabok. Lumakad ako ng walang tiyak na direksyon, sinusubukan intindihin kung nasaan ako. Walang dumadaang sasakyan, walang ingay ng syudad at higit sa lahat, walang oras. Ang langit ay parang nakapirmi, hindi malaman kung umaga o hapon. Habang naglalakad, nakaramdam ako ng kilabot. Sa bawat kanto, parang may mga matang nakatingin sa akin. Hindi ko mawari kung imahinasyon ko lang, pero dama ko ang bigat ng kanilang titig. Nasaan ako? Bulong ko sa sarili. Walang sumagot, tanging ang malamig na hangin lang ang dumampi sa aking balat. Ngunit sa loob-loob ko, alam kong hindi ito isang simpleng panaginip.
Nagpatuloy ako sa paglalakad sa mahiwagang lugar na iyon, hindi pa rin makapaniwala sa nakikita. Ang bawat hakbang ko ay tila kumakaluskos sa lupa na walang alikabok, parang hindi nadudumihan ang mga daan. Ang hangin ay malamig, ngunit hindi nakakapresko, kundi may dalang bigat na parang may kung anong nakasabit sa aking dibdib. At doon ko sila unang nakita. Mga tao, marami. Nakaupo sila sa gilid ng kalsada, nakatayo sa mga pintuan ng mga bahay, at may ilan pang naglalakad na parang abala. Pero ang kakaiba, lahat sila ay nakatingin sa akin. Mga mata na puno ng pagkilala, parang matagal na nila akong hinihintay. Adrian? May biglang bulong sa likod ko. Napalingon ako, ngunit wala akong nakita. Kinilabutan ako, lalo na nang mapansin kong ang isa sa mga nakatayo ay lumapit. Isang lalaking matangkad, may matalim na tingin at tila ba pamilyar ang kanyang mukha. Ang bawat hakbang niya papalapit ay nagdulot ng kaba sa aking dibdib. "Noel, matagal kitang hinintay," sambit ng lalaki. Nabigla ako. "Sino ka? Kilala ba kita?" Tanong ko, pilit hinahagilap sa isip kung saan ko siya nakita. Ngumiti siya, isang ngiting nakakatindig balahibo. "Ako si Darius. Hindi mo naaalala pero ako'y matagal ng bahagi ng iyong buhay." Sinubukan kong alalahanin, pero wala. Para bang may manipis na kurtina sa pagitan ng aking alaala at ng kanyang presensya. Pamilyar siya, oo, ngunit imposibleng maalala kung saan. Bago pa ako makasagot, isang matandang babae ang lumapit mula sa isa sa mga bahay. Mabagal ang kanyang paglakad, dala-dala ang isang baston na gawa sa kahoy. Ang kanyang mga mata ay tila mapuputla, ngunit sa likod nito ay may ningning ng matinding pagkakakilala. "Noel Vergara," sambit ng babae, tila pabulong, ngunit malinaw na malinaw sa aking pandinig. "Matagal ka naming hinihintay. Dumating na ang araw na ito, hindi ko kayo kilala," sagot ko, bahagyang umatras. "Nasaan ba talaga ako?" Hindi sumagot ang matanda. Bagkus ay ngumiti lang siya at iniunat ang kanyang kamay na parang inaanyayahan akong sumama. Sa paligid ko, unti-unting dumami ang mga tao. Lahat sila'y nakatingin, nakangiti, at tila sabik na sabik na makalapit. Ang ilan ay may hawak na mga bagay, parang pagkain, prutas, at isang bandehadong may lamang kanin na kakaiba ang kulay.
Kulay abo na halos itim. "Halika, Noel," sabi ng matanda. "Kumain ka para tuluyan ka nang maging isa sa amin." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung bakit, pero ang mismong presensya ng pagkaing iyon ay nagbigay ng matinding takot. "Hindi! Hindi ako gutom," mabilis kong sagot, sabay iwas. Ngunit lalo silang lumapit. Ang mga mata nila'y kumikislap at ang kanilang mga ngiti ay lumalawak na parang hindi tao. Ang mga dating pamilyar na mukha ay biglang nagmistulang banyaga, mapuputla, malalalim ang mata, at may kung anong nakatago sa likod ng kanilang mga ngiti. Hinawakan ni Darius ang aking balikat, mahigpit. "Noel, hindi ka na makakabalik. Dito ka na. Sa wakas, makukumpleto na tayo." Pinilit kong kumawala, ngunit tila ba may bigat sa kanyang kamay na imposibleng matanggal. "Hindi, pakawalan mo ako," sigaw ko. At sa gitna ng aking pag-aalangan, narinig ko ang isang tinig mula sa dilim, malamig ngunit malinaw. "Huwag kang kakain ng kahit ano." Napalingon ako at doon ko unang nasilayan si Selene, isang babaeng may mahabang buhok, nakasuot ng puting bestida, na tila kumikislap sa ilalim ng liwanag. Ang kanyang mga mata ay malamlam ngunit puno ng awa. Nakatitig siya diretso sa akin. "Noel, makinig ka sa akin. Hindi mo pa alam kung saan ka naroroon, pero kung kakain ka ng pagkaing iniaalok nila, hindi ka na makakabalik sa mundo mo." Nagulat ang mga tao sa paligid, parang biglang nagbago ang kanilang anyo. Mula sa ngiti ay naging galit. Nagsimulang mag-ingay mga bulungan na hindi ko maintindihan, hanggang sa isa-isang naglaho ang mga ito, naiwan lang sina Darius at Alondra na nakatitig sa akin ng masama. "Hindi mo siya maililigtas, Selene," wika ni Darius. "Sa huli, babalik at babalik siya sa amin." Ngunit bago pa sila makalapit muli, hinawakan ni Selene ang aking kamay. "Halika, kailangan nating umalis ngayon." At walang pag-aalinlangan, sumama ako sa kanya kahit hindi ko alam kung saan niya ako dadalhin. Ang tanging alam ko lang, kung nanatili pa ako roon, baka hindi na ako makabalik kailanman. Mahigpit ang pagkakahawak ni Selene sa aking kamay habang mabilis kaming lumalayo mula kina Darius at Alondra. Ang mga daan na aming tinatahak ay paikot-ikot, parang walang katapusan, ngunit tila kabisado niya ang bawat sulok ng lugar na iyon. Sa bawat pagliko, naririnig ko ang mga boses mula sa dilim. Mga bulungan na tila nagmumula sa lahat ng direksyon, humahabol sa amin.
May mga tunog ng yabag, ngunit sa tuwing lilingon ako, wala akong nakikita kundi anino na biglang naglalaho. Selene, ano ba talaga ang nangyayari? Halos pasigaw kong tanong habang hingal na hingal sa pagtakbo. Nasaan ba talaga ako? Sino sila? At sino ka? Huminto siya saglit, humarap sa akin at mariing tinignan ang aking mga mata. Noel, wala ka na sa mundong kinagisnan mo. Ang lugar na ito, ito ang Biringan. Napasinghap ako. Hindi ako makapaniwala. Ang Biringan na madalas ko lang naririnig sa mga kuwento, alamat at sabi-sabi. Ngayon, narito ako mismo. Imposible. Mahina akong bulong. Bakit ako nandito? Anong ginagawa ko rito? Lumapit siya ng kaunti, halos bulong na ang kanyang tinig. Nang makoma ka, humiwalay ang kaluluwa mo sa halip na manatili sa pagitan ng dilim at liwanag. Nadala ka dito sa isang lugar na hindi dapat puntahan ng mga gaya mo. Ang Biringan ay hindi basta-bastang lungsod. Ito ay isang bitag na lamig ako sa kanyang sinabi. Lalong bumigat ang pakiramdam ko, lalo na't sariwa pa ang mga titig ni Darius at Alondra sa aking isipan. Bitag? Pero bakit parang kilala nila ako? Tanong ko. Dahil iyon ang paraan nila para itali ka, sagot ni Selene. Ginagawa nilang pamilyar ang mga mukha, mga tinig, mga alaala, kahit wala naman talagang pinagmulan. Kapag naniwala ka, mas madali kang mahuhulog sa kanila. Naupo siya sa isang bato sa gilid ng daan at inalok akong maupo rin. Sa wakas, nakahinga ako ng malalim kahit hindi ko pa rin lubos maintindihan ang lahat. May isang bagay na dapat mong tandaan, Noel, seryosong sabi ni Selene. Anuman ang mangyari, huwag kang kakain ng kahit anong pagkain na kulay itim, lalo na ang kanin na iniaalok nila. Kapag tinanggap mo yon, ibig sabihin ay tinanggap mo na ang pagiging isa sa kanila. At kapag nangyari iyon, hindi ka na makakabalik sa mundo mo. Napakurap ako. Naalala ko agad ang bandehadong may lamang itim na kanin na inalok kanina ni Alondra. Kung sakaling natukso akong kumain, baka tapos na ang lahat. Pero bakit mo ako tinutulungan? Tanong ko, puno ng pagdududa. Ngumiti siya, ngunit bakas sa ngiti ang lungkot. Dahil minsan, ako rin ay gaya mo, isang kaluluwang napadpad dito. Pero huli na nang malaman ko ang katotohanan, nanlaki ang aking mga mata.
Ibig mong sabihin, isa kang tao dati? Tumango siya. Matagal na, ngunit pinili kong manatili rito. Hindi ko na mababalikan ang katawan ko. Ngayon, ang tanging magagawa ko ay pigilan ang iba pang mahulog sa parehong bitag. Kinilabutan ako sa kanyang sinabi. Kung ganoon, hindi na siya makakabalik kailanman. Ang babaeng kaharap ko ay kaluluwa na lamang, isa ng bilanggo ng Biringan. Selene, paano ako makakabalik? Tanong ko, halos pakiusap. Humigpit ang hawak niya sa aking kamay. May daan palabas, ngunit hindi ito madali. Kailangan mong labanan ang bawat tukso, ang bawat panlilinlang. Huwag kang maniniwala sa lahat ng makikita mo at higit sa lahat, kapag tinawag ka ng mga taong pamilyar, huwag kang lilingon. Nagpatuloy siya. Kapag dumating ang tamang oras, makakakita ka ng liwanag. Isang pinto na tanging mga kaluluwang may lakas ng loob lamang ang makakadaan. Doon ka dadaan para makabalik. Habang nagsasalita siya, bigla kong naramdaman ang malamig na hangin na dumaan sa aking batok. Mula sa malayo, nakita ko sina Darius at Alondra nakatayo sa gitna ng daan, nakangiti ng kakaiba. Ang mga mata nila'y kumikislap at sa kanilang mga kamay ay may dalang mangkok na puno ng itim na kanin. Noel, sigaw ni Darius, ngunit ang tinig niya ay parang pamilyar na kaibigan. Naalala mo na ba ako? Halika, kumain ka muna. Gutom ka na. Muling umigting ang takot ko, ngunit mas lalo itong naging matindi nang mapansin kong ang tinig niya ay kahawig ng isang matagal ko ng kaibigan mula sa tunay na mundo. Huwag kang makikinig, mabilis na bulong ni Selene. Tandaan mo ang sinabi ko, lahat ng ito ay kasinungalingan. Napatingin ako kay Selene at doon ko nakita ang tindi ng kanyang determinasyon. Hindi siya nagsisinungaling. Naroon ang awa, ang lungkot at ang desperasyon sa kanyang mga mata. Tumayo siya, hinila ako palayo. Noel, kailangan na nating magmadali. Habang hindi ka pa nakakakain, may pag-asa ka pang makabalik. Habang tinatahak namin ang madilim na daan, naririnig ko pa rin ang tinig ni na Darius at Alondra na paulit-ulit akong tinatawag. Sa bawat pag-usal ng pangalan ko, parang unti-unting nawawasak ang aking katinuan. Ngunit mahigpit ang hawak ni Selene sa akin. At sa bawat hakbang palayo, mas lalong lumalayo ang kanilang mga tinig hanggang sa unti-unti silang naglaho sa dilim.
Humaba ang oras sa aking pakiramdam, ngunit hindi ko na alam kung gaano katagal talaga kaming naglalakad ni Selene sa dilim ng Biringan. Ang bawat kanto ay magkahawig, parang paulit-ulit lang. Mga bahay na walang pintuan, mga puno na hindi natitinag kahit may hangin, at mga ilaw na tila galing sa mga bituin pero nakabaon sa lupa. Habang lumalakad, hindi ko maiwasang magtanong. Selene, kung may daan palabas, bakit hindi ka na lang sumama? Hindi ba't gusto mo ring makabalik? Tahimik siya sa una, bago dahan-dahang ngumiti ng mapait. Noel, wala na akong katawan na babalikan. Matagal na akong patay. Ang kaluluwa ko ay nakagapos na rito. Pero ikaw, ikaw ay may pagkakataon pa para akong binuhusan ng malamig na tubig. Doon ko tuluyang naunawaan ang ibig sabihin ng kanyang mga mata kanina. Awa, lungkot, at isang pag-asang hindi na niya kailanman matatamasa. Nagpatuloy kami hanggang makarating sa isang malawak na espasyo na tila liwasan. Sa gitna nito ay may kakaibang liwanag na animoy umiikot na pintuan. Ang hangin dito ay iba, mas malamig, ngunit may kasamang kakaibang init na tila nagmumula mismo sa loob ng liwanag. Noel, sabi ni Selene habang nakaturo sa liwanag, yan ang daan. Pero hindi ka basta makakapasok. Susubukan nilang pigilan ka. Bago ko pa siya masagot, biglang lumitaw mula sa kadiliman sina Darius at Alondra, kasama ang iba pang mga nilalang na may anyong tao ngunit halatang hindi na tao. Ang kanilang mga balat ay maputla, halos kulay abo, at ang mga matay itim na walang puti. Noel, sigaw ni Darius, at ang tinig niya ay naghalo-halo. Minsan parang boses ng kaibigan ko sa tunay na mundo, minsan naman ay parang boses ng aking ama. Huwag ka nang umalis, dito ka na. Kasama kami lumapit si Alondra, may hawak na bandehado na puno ng maiitim na prutas at kanin na kulay uling. Ang amoy nito'y parang usok ng insenso, nakakaakit at nakakahilo. Kumain ka na, anak. Pagod ka na sa paglalakad. Isang subo lang at hindi ka na muling maghihirap. Nanginginig ang aking mga tuhod. Totoo, gutom ako, pagod ako, at halos mawalan na ng lakas. Ngunit paulit-ulit kong naalala ang babala ni Selene. Huwag kang kakain ng kahit anong pagkain na kulay itim. Noel, bulong ni Selene, huwag kang bibigay. Tingnan mo ako, tinitigan ko siya, at sa kanyang mga mata ay nakita ko ang katotohanan. Isang taong minsan nang nadaya, isang kaluluwang hindi na nakabalik. Napapikit ako at huminga ng malalim. Hindi.
Hindi ako sa inyo. Sumugod si Darius, hawak ang aking braso at pilit akong hinihila palayo sa liwanag. Ang lakas niya'y hindi pangkaraniwan at halos mabunot ang aking balikat sa tindi ng kanyang kapit. "Noel, sa amin ka," sigaw niya, sabay kuha ng mangkok mula kay Alondra at pilit itinutulak sa aking bibig. Ngunit bago ako tuluyang bumigay, itinulak ni Celine si Darius at tinulungan akong makawala. "Tumakbo ka," sigaw niya. "Ngayon na." Wala na akong ibang nagawa kundi ang sumunod. Buong lakas kong tinakbo ang liwanag habang naririnig ang sigaw ni na Darius at Alondra sa aking likuran. Ang tinig nila'y naghalo sa isa't isa, minsan pamilyar, minsan nakakatakot, hanggang sa hindi ko na alam kung sino ang tumatawag sa akin. Ngunit hindi ako lumingon, hindi ako huminto. At sa wakas naramdaman ko ang liwanag na bumalot sa akin, mainit, masakit sa balat, pero puno ng pag-asa. Pagmulat ng aking mga mata, naroon ako sa ospital, nakahiga sa kama, nakapalibot ang mga aparatong medikal at naririnig ko ang sigaw ng mga tao. "Noel! Gising siya! Gumigising na siya!" Boses yon ni Lea Montesilo, ang pinsan kong ilang araw nang nagbabantay sa akin. Kasunod nito, pumasok si Doktor Villamor kasama ang ilang nurse. "Salamat sa Diyos, bumalik siya," sigaw ng doktor. Napaluha ako, hindi dahil sa sakit, kundi dahil alam kong nakabalik nga ako. Ngunit sa likod ng aking mga luha ay naroon pa rin ang kaba, dahil malinaw sa akin na ang lahat ng nangyari ay totoo. Nang subukan kong ikwento, umiling lang ang doktor. Deliryo lang iyon dahil sa koma. Normal lang, ngunit si Lea, iba ang tingin niya. Tahimik, ngunit may halong pagtataka at takot. Parang may alam siya at doon ko napagtanto, hindi lahat ng tao'y maniniwala. Ngunit baka may ilan pa ring makakaintindi. Makalipas ang ilang linggo mula nang ako'y magising sa ospital, tuluyan na ring bumalik ang lakas ko. Sa paningin ng lahat, isa lang itong himala ng medisina, isang pasyenteng muntik nang mawalan ng buhay, ngunit nagising din sa huli. Ngunit sa kalooban ko, alam kong higit pa roon ang nangyari. Noong una, sinubukan kong ikwento sa pamilya at mga kaibigan ang lahat ng naranasan ko.
Ang mga daan, ang mga bahay, na tila gawa sa ginto ngunit walang buhay. Ang mga taong pamilyar ngunit hindi ko matandaan kung saan ko sila nakilala. At higit sa lahat, sina Darius, Alondra at si Selene. Ngunit sa bawat pagtatangka kong magpaliwanag, nakikita ko lang ang awa at pagdududa sa kanilang mga mata. "Noel, epekto lang yan ng matagal mong koma," sabi ni Doktor Villamor. "Noel, masyado kang naapektuhan. Huwag mo nang isipin," wika ng ilan kong kaanak. Ngunit si Lea, ang pinsan kong bantay sa ospital, hindi nagsalita. Sa halip, isang gabi ay lumapit siya at bumulong. "Noel, hindi ko alam kung anong totoo at hindi. Pero minsan may naririnig akong kwento tungkol sa mga taong nadadala sa Biringan. At lahat ng iyon, katulad ng sinabi mo." Nanlamig ako. Hindi ko alam kung matutuwa ako dahil may naniniwala o matatakot dahil baka mas malalim pa ang koneksyon ng pamilya namin sa mahiwagang syudad na iyon. Pagkaraan ng ilang linggo, nakabalik ako sa normal na pamumuhay. Ngunit hindi ako mapakali. Sa bawat gabi bago matulog, naiisip ko pa rin si Selene. Ang kanyang mga mata puno ng lungkot, ngunit determinado. Siya ang dahilan kung bakit ako nakabalik. Ngunit naiwan siya roon, nakagapos sa isang lugar na walang hangganang bitag. At dahil walang nakikinig sa akin, pinili kong magsulat. Mahal kong Mister Kira, ako po si Noel Vergara. Hindi ito ang tunay kong pangalan. Pinili kong itago upang maprotektahan ang sarili at ang pamilya ko. Ngunit nais kong ibahagi ang isang karanasang hanggang ngayon ay hindi ko lubos maisip na nangyari sa akin. Nang ako'y makoma, hindi ako tuluyang napunta sa kawalan. Sa halip, ang kaluluwa ko ay dinala sa isang lugar na ngayon ay alam kong tinatawag na Biringan. Sa una, hindi ko alam kung ano iyon. Maliwanag, maganda, puno ng mga taong tila kilala ako. Ngunit nang lumaon, natanto kong lahat ng iyon ay isang bitag. May mga taong nagpakilala sa akin, sina Darius at Alondra. Sinasabi nilang matagal na nila akong hinihintay, ngunit hindi ko sila maalala at sa kalaunan ay nalaman ko na bahagi lang yon ng kanilang panlilinlang. Inalok nila ako ng pagkain, mga prutas at kanin na kulay itim. Sabi nila, isang subo lang at magiging isa na ako sa kanila. Kung hindi dahil kay Selene, isang babaeng minsan na ring nadaya at naiwang bilang kaluluwa roon, malamang ay hindi na ako nakabalik. Siya ang nagbabala sa akin. Huwag kang kakain ng kahit anong pagkain na kulay itim.
Lalo na ang kanin. Kapag ginawa mo iyon, hindi ka na makakabalik sa mundo mo. At iyon ang tumatak sa isip ko hanggang ngayon. Dahil sa kanya nakatakas ako at nakabalik sa liwanag. Ngunit siya naiwan. Ngayon kahit sabihin ng iba na bunga lang ito ng imahinasyon dahil sa matagal na koma, alam ko sa sarili ko na totoo ang lahat ng iyon. At natatakot ako. Dahil kung nangyari ito sa akin, posible ring mangyari ito sa iba. Kaya't sinusulat ko ito sa inyo, Mister Kira, upang magsilbing babala. Kung may makarinig man ng kwentong ito, sana'y huwag nilang maliitin. Dahil minsan, ang mga alamat na akala natin ay katang-isip lamang ay mas totoo pa kaysa sa ating mundo. At kung sakaling may makadama ng kakaiba, kung sakaling makakita ng pagkain na kulay itim na iniaalok ng mga pamilyar na tao, huwag kailanman tatanggapin. Dahil ang isang subo ay katumbas ng pagkakagapos sa biringan habang buhay. Hanggang dito na lang ang aking liham. Sana'y may makarinig, sana'y may maniwala. Noel Vergara. Pagkatapos kong tapusin ang liham, ibinuhos ko lahat ng bigat ng damdamin ko sa bawat salita. At kahit hindi ko alam kung maniniwala ang mga makakabasa, nagkaroon ako ng ginhawa. Parang sa wakas, may paraan na rin akong maibahagi ang katotohanan. Ngunit sa isang sulok ng aking isip, nananatili pa rin ang isang tanong. Kung nakabalik ako, hanggang kailan? At diyan nagtatapos ang lihim na karanasan ni Noel Vergara, isang pagbabalik mula sa bingit ng kamatayan at isang paglalakbay sa biringan na hindi niya inakalang posible. Isang paalala sa atin lahat, huwag basta tatanggap ng alok, lalo na kung ito'y kulay itim, sapagkat ang isang maling hakbang ay maaaring magtulak sa atin sa isang mundong hindi na natin kayang takasan. Ngunit ngayon, alam mo na ang kwento. Kung nagustuhan mo ang nakakatakot na liham na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga kwento ng dilim. Hanggang sa muli nating pagkikita sa mga lihim na hindi dapat mabunyag.